Good afternoon po, Sir Jonathan, tsaka Sir Neto, tsaka sa inyong lahat. Magandang hapon po ulit.
Magandang hapon din naman po.
So, sir, saan po ba kayo, sir, nagtatrabaho?
Arca South.
Pero yung agency niyo, ito yung RWSI Full Facade Solutions.
Opo.
So, lahat kayo under dito tapos sinisend lang kayo sa iba-ibang mga projects.
Yes, sir.
Okay. Pero yung mga project na sinisend sa inyo, isa lang yung principal doon.
Roof and Wall
Roof and wall.
Roof and wall.
Saver Incorporation.
Sila po yung kliyente ng RWSI tapos ang hindi daw sila nagbabayad.
Yes, sir.
Kami pinapasahod.
Ilang buwan na kayo?
Isa't kalahating buwan na. Yung iba kasi may July pa silang balanse. Ewan ko po sa iba kasi ngayon lang po kami nagsama-sama.
Ang halos lahat dito sa inyo, hindi na nasahura ng isang buwan. At a minimum.
Yes po.
Yung iba mahigit pa.
Mahigit po.
Kamusta po yung mga benefits? Binibigyan ba kayo ng mga benepisyo?
Mayroon po kami benepisyo. Kaso po, wala po, hindi po nila hinuhulugan last year pa ng June 2024 pa po.
Bali yung mga SSS nyo, PhilHealth, mga mandatory contribution, andun sa payslip ninyo nga may kaltas, may
Hindi po sila nagulog.
May kaltas, may hinuhulugan.
bawas. Pero hindi nila hinuhulog mismo kung ano po yung nature ng work nyo.
Exterior painting po.
Pati mga babae?
Opo. Gondola, sir.
Gondola.
Gondola po kami, sir.
So, nung hindi kayo sinahuran nitong RWSI, lumapit na po ba kayo sa inyong HR dyan at saka nagreklamo?
Opo.
Ano po yung sabi nila?
Meeting po kami sa opisina. Kami mga foreman po. Kinausap po namin yung boss namin mismo na si Veronica Chudosio. Tinanong po namin sa status po ng company at saka yung mga benefits po.
Oh.
Ang sagot po nila, hindi po nila maano ng masasagot ng diretso. Sabi ko, bakit po ma'am? Kasi po kayo may-ari na gusto namin kausapin, dapat masagot niyo po kami.
Sulat na may isbigay.
Wala po silang maibigay na ano.
Okay. Afternoon po sa inyo, Miss Kim Teodosio.
Good afternoon.
Si hindi daw sila ma'am nasahuran, ma'am, ng more than 1 month na.
Kita na, na-explain ko nga sa kanila na hindi pa rin kami nakakakolekta sa mga kliyente namin. Kung if they will recall, we've been in the business for 30 years and never nangyari to sa amin. They've been with us, matagal din sa amin. Sila Renato Aday, ganyan, no? Ngayon, ang nangyayari talaga, ang alam naman nila na hindi ko yun ipagkakait sa kanila. Kung meron lang akong pera ngayon, ibigay ko yun sa kanila. Ang problema lang talaga, hindi kami nakakakolekta.
It is the obligation, ma'am, ng inyong company, ma'am, nga sahuran pa yung employee. So, there is no, kahit ano pa ang alibay, ma'am, na walang collector, no?
Oho, aware ako doon.
Kasi, ma'am, ang these people, ma'am, yung mga employee ninyo, ma'am, they also have their family of their own. They have to also defray the necessary expenses for their daily living. So, if hindi nasahuran, ma'am, ng more than 1 month, ma'am, ano na lang yung ibabayad nila, ma'am, sa mga recurring bills nila? Siyempre, they also have the need, ma'am, kumain and everything.
Yes.
And also, ma'am, nasa labor code natin, ma'am, dapat, ma'am, at least within 1 month, ma'am, mabigyan ng sahod. Is yung iba dito, 3 months na walang sahod.
Yung iba, 2, 3, 4, may iba 4 months na, ma'am. So, that would be injustice na, ma'am, on their part, ma'am. Kung sasabihin lang nga, hindi kayo nakakolekta sa kliyente nyo. So, I guess, ma'am, dapat gawa ng paraan to, ma'am, ng RWSI, ma'am, na sahuran sila kung ano man na paraan, ma'am. Kung hindi kayo, ma'am, nakakolekta sa kliyente nyo, there's always a bank loan para, ma'am, makarolling kayo ng funds ninyo. Para, ma'am, masahuran kasi primary talaga, ma'am, kung sa hierarchy of credits pa, ma'am, is yung salary muna ng inyong mga empleyado. And isa pa, ma'am, nireklamo din nila, binabawasan nyo sa payroll nila ng mga benefits, mandatory contributions like SSS, PhilHealth, Pag-ibig. However, upon checking daw, ma'am, last nga may remittance ninyo dun sa mga SSS, PhilHealth, Pag-ibig, June 2024 pa. O yung iba, ma'am, June 2023 pa. That was 2 years ago. That's another violation, ma'am. So for every employee, ma'am, nga hindi nyo nire-remit, ma'am, yung mandatory contribution nila, ma'am, that's one count of violation. Ilan to sila? Iba kami, iba pa. At a minimum, ma'am, ngayon 40, so that's 40 counts of violation per agency, SSS, PhilHealth, Pag-ibig. So ngayon, ma'am, ano po ba yung mabigay ninyong solusyon dito? Kasi kailangan, ma'am, within this week, ma'am, mabigay na yung kanilang sahod lahat, ma'am.
Hindi ko kayang ibigay yon. Ang ginagawa namin ngayon, nagbebenta ako ng mga...
Okay. Pag hindi mo, ma'am, kaya maibigay dyan, ma'am, kung ma'am, mapa-penalty kayo, ma'am, yan sa dole, ma'am. Tapos, ma'am, baka, ma'am, may chances pa, ma'am. Mapapasira kayo kasi paano yan, ma'am, na yung mga empleyado ninyo hindi sila sahuran, nagtatrabaho sila, and yet wala silang sahod. Hindi naman pwede yan. Tapos yung remittances pa nila. So hindi nyo pwede, ma'am, sabihin sa amin, ma'am, na hindi nyo kaya gawa ng paraan. It's either you sell your assets para masahuran sila.
Oho, yun nga ho sinabi ko, di ba ho? Yung nagbebenta ho kami ng mga assets namin.
Okay. Pero ma'am, it's already taking too long.
Nangungutang ho ako.
Kung 3 months has passed, 3 or 4 months has passed, ma'am, that's already too long. Nga hindi nyo pa na-action na. Nung lumapit pa sa inyo, dati pumunta sa inyo yung mga staff ninyo, tapos hindi sila binigyan ng definite answer kung kailan lang makuha yung sahod nila.
Hindi, hindi.
Eh now, 3 months has passed, ma'am, tapos wala pa rin action, ma'am.
Sabi ko nga, mula nung nag-umpisa kaming nagkakaproblema, inaaksyonan ko.
Anong next plan ninyo, ma'am, para mabigyan to ng solusyon?
May meeting ako sa kliyente, nangongolekta rin ako sa kanila. Yan ang number one first plan ko. Second, isa pa sa mga coinciding with the plan is selling nga my assets.
Di ba, ma'am, mayroon kayo mga terms and agreement yan. So normally, 30 days, 60 days, kailangan magbayad na sila. You can already proceed with legal proceeding against them, ma'am, if they don't pay you.
Correct.
Kasi hindi man pwede, ma'am, nga negotiate lang kayo ng negotiate dyan na walang action. Hindi nyo talaga makukuha yung bayad ng kliyente tapos kawawa yung mga empleyado ninyo.
Gagawan ko ng paraan, as I said, open communication naman ho ako sa mga tao namin.
So, well, hindi ako nagtatago, hindi ako nawawala.
Sige po, ma'am.
And then, talagang just give me time lang ho, ganun ho.
Sige po. May natanggap po ba kayong mga kahit partial na sahod or wala talaga?
Meron naman po nung ano, 500. Tapos kailangan pa po pumunta ng opisina, bibigyan ka 500.
Okay. Okay. So lahat kayo na-mention ninyo na yung work ninyo is painter, no?
Opo.
Magandang hapon po, Engineer Elmer Ducusin. Ang engineer, regarding po dito sa mga complainants natin, nga nireklamo nila yung sahod nila nga sobrang tagal na, sir, hindi pa rin binigay ng kanilang employer na RWSI Full Facade Solutions.
Yes po. Opo.
Ano po ba yung pwede ating magawa dito, sir?
Sige po. So, na-inspect na po sila at positive po yung findings. Totoo po yung lahat ng sinabi. Sa pasweldo, kasama na po yung sa benefits. Na ang findings na po dito is hindi po sila nabayaran ng benefits simula July 2024 hanggang January, hanggang August 2025, maliban nung January 2025.
So, may iba pala mga almost 1 year na pala, sir.
Ngayon po, sa ngayon,
So, since sir nga alam niyo, sir, nga medyo definite na yung findings, sir, ano na po, sir, yung solusyon nga nangyari dito, sir? Kasi hanggang ngayon, wala pa rin sir may natanggap.
Sa ngayon po, naka-schedule po sila sa amin dito ng mandatory conference, pero sa October 22 pa po ito.
Bakit, sir, sa October 22 pa, sir?
Yan po kasi yung schedule na na-set po natin dito sa DOLE.
Yung iba, sir, August 28. Yung iba, sir, nung ano pa, sir. Pero, sir, bakit sa October pa, sir? Lagpas, sir, yung 30 days. Eh, may sabi dito, sir, nga within 20 days nga lang daw, sir, dapat, sir, babayaran na. Eh, naglapse na, sir, yung 20 days period.
Supposed.
Wala pa ring action.
Yes, ma'am.
Sir, for every day, sir, nga naglalapse nga hindi na action na yung problema nila, sir. Nawawalan sila, sir, ng pangbayad sa mga bills nila for defraying everyday necessary expenses. So, kailangan, sir, bigyan ng action.
Yes po.
Gustong-gusto nga, sir, ni Senator Idol Raffy Tulfo bilang chairman din ng Committee Labor, nag-inspect siya ngayon sa lahat ng mga dole dyan. Kasi dami, sir, nagreklamo sa mga dole ngayon, sir, nga they are filing complaints and yet the dole are not taking action.
Opo.
So, hindi man pwede, sir, nga tulog-tulugan lang nga tagal na pala nagreklamo, sir, tapos, sir, hindi pa rin aksyonan. Kawawa, sir, mga empleyado dito, sir, eh.
Ang nirequest po dito, sir, ang nirequest po nila sa amin is inspection. So, in-inspect naman po namin sila noong September 16.
Bakit, sir, nga kung ano nila, ba, sir, nag-file siya ng complaints inyo, alam niyo naman nga may problema nga talaga sa mga sahod and everything, meaning there's a labor code violation. Bakit nag-focus lang kayo sa inspection kung ano, mas kayo nga, sir, may makaalam, sir, kasi, sir, kayo mismo sa dole. So meaning nung naglapit sa inyo yung complainant, they are not aware of the law. Nilapit lang nila, they are telling you the facts na ito po yung nangyari sa amin, sir. Hindi kami sinahuran, pwede pa inspection. Ba't doon lang kayo nag-focus sa word na inspection? Nga, ngunit dapat yung in-focus ninyo ay wala pala kayong sahod, ano pa yung violation, hindi kayo binigyan ng benefits. Dapat ganun, we should have been proactive bilang government official.
We understand.
That's better if you understand. So, ganito na lang mangyari, sir. Mismo, sir, yung team ng Wanted sa Radyo at saka baka sasamahan pa ng mga staff ni Senator Idol Raffy Tulfo, puntahan mismo yung dole para ma-actionan agad nila, para ma-monitor natin to.
Sige po.
And also, i-raise na din namin to sa mga Senate team para din sa hearing, no, in aid of legislation, kung anong pwede ma-actionan dito sa mga dole since we already heard many complaints sa mga dole nga hindi talaga sila uma-action eh. Ang tulungan po kayo at saka para makuha talaga yung mga back pain. At saka kasuhan na din natin to yung RWSI, SSS, PhilHealth, Pag-ibig na din. Lahat na na pwede sampay kaso, ikaso na sa kanila. Sasamahan po kayo ng team, pupunta tayo sa SSS. Lahat ng complaint i-file sa SSS. Tapos sa PhilHealth din. Tapos sa Pag-ibig. Lahat yan babayaran yan ng company kung ipapa-shutdown man sila or magsisira sila dahil sa patong-patong na violation nila, they also still have assets na i-liquidate and then yun yung ibabayad po sa inyo.
Lahat po ng concerns natin ay ilalatag po natin sa DOLE.
Ilatag natin doon.
Kasama po ang reporter ni Idol Raffy.
Thank you po.
Sige po.
Ayan.